So guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo bumili ng diamond sa Mobile Legends. So dito po tayo sa Chrome. So search muna natin yung codashop. Yan, codashop. Enter lang natin. So yan, click natin codashop guys. So pindutin natin yung sa baba, yung Mobile Legends. Yan. So guys, enter po natin po yung ating sa Mobile Legends na ID, user ID natin. Ayan. Yan guys. Pili tayo ng diamond. So 223 sa akin. Yan. At pili tayo ng payment, Globe at yan. So punta tayo sa ibaba guys. At buy. Buy po tayo. So ito po yung order po natin guys, details. So yung name mo, your user ID, yan price. So yan. So enter po natin yung kan guys, yung number natin. Then continue po tayo. Yan. Tayo po natin yung kan guys, yung code ni codashop na sinesend sa ating number. So punta po tayo sa ano guys, yung sa pocket wifi ko, kasi ang number na ano ko yun, nilagay yun, kasi sa pocket wifi po. Yan, open po natin yung wifi natin. So ito na po tayo sa wifi message. Ito yan. Click po natin. So ito po yung code na binigay ni codashop. So enter po natin po guys. Yan. Enter po natin yung code. At suriin natin mabuti guys kung ito po ay tama. Then confirm. Ito po yun guys. Thank you. Your continue to purchase that. So guys, kayo na po yung bahala pumunta sa iyong Mobile Legends account. Ito po yung your order is temporary. Ayan, blah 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 blah. To